Ma, ba't mo inihipan? <laughs>
Malamig.
Inihipan mo?
Malamig eh.
So hello guys! Ngayon po ay sakay kami ng tricycle at piyesta nga po pala sa Santo Toribio. So kita nyo naman po kami ay naglalakad papunta po sa angkan ng aking magiging future bayaw. At ayan na nga po, dumaan po sa harapan natin yung iba't ibang kulay ng sisiw. Hindi po yan mawawala tuwing may piyesta. Po, nandito na nga po kami sa unang bahay na nakiainan po namin. Hindi na po namin nakuhanan ng video yung aming pagkain dahil sobrang gutom na po kami galing sa biyahe.
Dayo ka pa ng pamimiyesta dito ah.
Nagkaayaan na nga pong kumanta, ngunit hindi na po ako kumanta dahil makikita nyo naman po sa video ay napagkagaling naman ho talaga naman.
Da.
Ay papaano naman ho ang boses ko, ay pandayo lang ho sa malapit.
Ay.
Tutukso ako ng aking kapatid kung kakanta pa daw po ako. Syempre, hindi na po ako kakanta at ayoko naman po ipahiya ang aking sarili. <laughs> Nandito kami sa pangalawang bahay. Kahit po ay namin ay hindi pa nakakababa, kumain na po kami ulit dito sa tiyahin po ng aking future bayaw dahil po nakakahiya pag hindi naman po natin pinunta.
Kinain
Kailangan po nating magpakabusog. Tapos na kaming kumain dun sa pangalawang bahay. Kami po ay nagkaayaan na mag-ilog. Kaso lang naiwan ko po ang aking swimsuit. Eh papaano naman po tayo aaura? Kaya kami po ay dumiretso na lang ng Padre Garcia para matikman po ang best halo-halo nila doon.
Neng, ito yung dinarayo ng vlogger.
Oo, di na nagaling na rito yung ibang vlogger.
Ah, opo.
Sana.
Matikman ng dinarayo ng mga vlogger. So guys, nandito kami ngayon sa Padre Garcia. Titikman namin ang halo-halo. Oh, tawid tayo, tawid, tawid.
At ayan na nga po, ang Mamay Ben ay nagmamadali na sa kanyang paglalakad. Kitang-kita niya naman po ang tarpaulin ng June Ana Halo-Halo dito sa may Padre Garcia.
Best. Oh, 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 oh. Kalma. Bebe, kalma.
At pagkalampas nga po natin ng tulay, bumungad na nga po sa ating harapan ang pwesto nila kung saan air condition. Offer din po sila ng burger. Di na nga po bumungad sa atin ang napakaraming saging. Akit nga po natin ay po natin na punong-puno ang kanilang table dahil napakarami pong nakain ng halo-halo.
Nakita
Kaya naghintay po tayo ng konting minuto. At ayan na nga po, meron na tayong space.
at Guys, nandito kami ngayon sa Padre Garcia dahil kami ay maghahalo-halo. Po daw ang dinarayo ng mga vlogger. Ah, uh, Miss, Miss, anong masasabi mo sa pinuntahan natin? You, you <laughs> Chinese, Chinese. Can you speak uh, Tagalog? Can you understand Tagalog? Eh, syempre.
So ilang minutes lang guys, ayan dumating na nga po ang order naming halo-halo.
Mama, anong specialty niyo ng halo-halo?
Saging.
Saging?
Yan ang dinadayo.
Sinabi nga po ni ate na saging daw po ang kanilang special. Kaya po pala yung kaninang na bungaran natin ay punong-puno ng saging.
Punong
Hindi na ako nakapag-intay, umupo na rin po ako.
Ayan.
Na nga po, tingnan nyo naman, napakasarap, punong-puno ng ingredients.
Sabi po ni ate, ang specialty nila ay saging. Ayan, ganito po itsura ng saging.
Para siyang sinunog or may coat siya ng sugar. Ayan. Kung gusto niyo pong maghalo-halo at naghahanap po kayo ng affordable na halo-halo, punta lang po kayo dito sa June and Anna Padre Garcia Best Halo-Halo. Ano masasabi mo sa halo-halo?
Ah, ah, tiba, tiba.
Bakit?
Aba, eh, puro mga sahog eh.
Ang ganda ng subo ng kapatid ko, ngunit kanya pong inihipan ang halo-halo.
Ma, ba't may inihipan?
Ang Mamay Ben, hindi na po siya ugaga sa tubo ng halo-halo, halos makalahati na po niya ang laman. Ay oh, sarap na sarap eh.
Ba't may inihipan?
Hmm?
Inihipan mo?
Malamig eh.
Ano masasabi mo sa halo-halo nila?
Tama, hindi matamis.
Ano yung sinasabi ni ate na the best daw ay yung saging? Ano ba yung pinagkaiba ng saging?
Yung saging nila, <laughs>
Hmm. Sinunog. Masarap.
Tanungin natin ang ating foreigner <laughs> kasama.
Hey yo! <laughs> How's the halo-halo? Rich, um.
After namin makaubos ng halo-halo, nag-decide na po kaming umuwi kasi po madami pa pong dumarating na customer.
Kasi guys, yung kinainan naming halo-halo ay dinarayo siya. Kikita niyo naman po sa video na napakadami pong tao.
Uh, naglakad na ulit kami pabalik aming service.
Sobrang dami ng sahog ng halo-halo, hindi ko naubos. Kami ay babalik na ulit sa Santo Toribio. Ano masasabi mo? Gutom ka? Sarap.
Nakarating na nga po kami ulit ng Santo Toribio.
At
Naharang po kami ng isa pa pong kamag-anak ni Jason. Bali po pangatlong bahay na po yung aming nakainan.
Sir. Yan, paapat na bahay. <laughs> Ako, busog na busog na ho kami. Puputok na ho ang tiyan. Mm-hmm.
Kita pa, nakita pa.
Nakita pa tayo. Naharang pa tayo ng kamag-anak ni Jaser.
Hindi na ako kakain eh. Bahala na kayo. Hindi ko na kaya kumain talaga.
Ah, ano yung puputok ng tiyan. Apat na bahay na ho, are. Eh, di ko na ho kaya kumain din eh. <laughs> Ay, busog na busog na ho ako.
Nakapang-apat na bahay na po kami.
Ay,
Naharang po ulit kami ng isa pong kamag-anak ni Jason. Ay talagang napakasaya at bongga ang kanilang piyestahan.
sir. Sa susunod.
Susunod po ulit, kami po ay dadayo. Baka hanggang limang bahay na po. Saan piyestahan po kaya ulit kami imbitado? Baka naman.